Hi guys, good afternoon. Eto na naman tayo at may titingnan tayong package galing sa Lazada. Ito po yung binili kong panibagong ilaw para sa replacement ko. UV light po ito. Ito. So, tingnan natin at bubuksan ko ngayon to. So, ayun, saglit lang po. So ito guys, at bubuksan natin para ma-check natin kung okay ba. At kasi yung in-order ko dati guys, eh, madaling napundi. Iniisip ko baka bumagsak yun during the transient. Ilang araw lang guys, eh, napundi na. So bumili uli ako ng UV light. Ito. At ang hirap naman ng pagkabalot nito. <clears throat> Naubo pa ata ako guys kasi nasobra na ako sa yelo kanina. Eh, init kasi. So, puro yelo tayo. Tubig natin, ang daming yelo. So, ito guys, at naalis na natin yung wrapper. So, ito na lang, sa karton na lang guys. Ay. Daming tape. Hirap buksan, daming tape guys. So, yun. Hindi magandang packaging kasi walang protection. Baka inihagis-hagis lang to. Ayun, eh, filament to guys. Siyempre, kunting uga lang to, baka mapundi uli. So, yun. Titingnan natin kung ano na ba ang mangyayari dito. So, yun. Dali lang guys.
Ayun. Parang ang liit ah. FSL, T8, BL, yun. So, test muna natin guys yung isa. Yung isang ilaw, tabi muna natin itong isa. Ito yung i-test natin guys. Kunin natin guys yung ating tester. Yan, analog tester natin guys. Kasi yung digital ko, eh, hindi ko pa nabili ng bagong battery. So, kasi lagi natin gamit yan eh. So, ito na lang muna, analog muna tayo. Parehas din naman. Kailangan nakalibrate pa natin yung scale. Pero continuity lang naman guys ang kailangan natin dito para matest lang natin yung ating ilaw, yung filament, kung buo o hindi. So, yan. I-test natin guys yung filament. Set muna natin sa resistance. Mga times 10. So, times 10. Yan guys, oh. Apat kasi kakalibrate pa to. Ito, 0 ohm adjuster. Ayan, nakasira na ba? Ayan, okay na. So, test muna natin guys yung kabilang side. Yung filament lang guys to, resistance. Titingnan natin guys kung may continuity. Ayun, buo. Ayan, buo siya. Tapos yung kabila, sana ganun din, buo rin dapat. Ayun, buo. Ayan. So, yun, buo yung magkabilang dulo ng filament. So, yung isa na naman, tetest natin. So, yun. Sana parehong buo. Ayan. So, yun. Buo siya.
Ayan. So, para ma-check natin kung kuwan, magta times 1 lang tayo guys. Para ma-check lang natin kung ilang ohms yung ating filament. Kasi dapat meron siyang konting resistance. Wala. Ayaw na makalibre ito ah. Wala kasing battery yung digital ko. So, yun. Mababa, hindi kaya. Parang kumuha na to guys. Naka times 1 ba tayo? Tingnan natin. Yun. Ohms, almost. Hindi natin eksaktuhan. So, hindi ko makalibrate ng gusto kasi ayaw eh. Baka mahina na rin yung battery nito kasi matagal na ito guys eh. So, at least buo pareho. So, at least buo pareho guys yung ating filament. Ayun. Sa kuwan ko ata, sa test probe ko ata naglolo ko guys ah. Wala namang ground. Hindi naman shorted sa ground. So, ayun guys. Okay, buo. So, kakabit natin ito guys do sa ilaw natin. So, saglit guys at i-set up natin yung mataas na tripod. Hello guys, ito na po yung ating mosquito killer, yung electric mosquito killer, yung UV light. So, ayun guys, bubuksan mo natin. Ayan, ayan, magulo lang. Ayan, ito kasi yung tali para mabibit-bit mo. Wala kasi yung chain, may chain to guys dito. So, yun, kukuha tayo ng Phillips screwdriver. Ayun.
Bubuksan natin guys. Ayan. Dito lang guys yan, dalawang tornilyo. Ayan. Dito at saka dito. Pagka naluwagan na natin guys yan, kukunin lang natin yan. Ibababa lang natin, may spring yan para maibaba mo yung pinaka, ay mali, baligtad. Dapat pala sa likod. Sorry. Dito pala. Kasi nandito yung receptacle. So dito guys yan. Ayun. Tapos ibababa lang natin to guys. Ayan. Para mahila natin. Ayun. At kakabit natin yung ilaw. Ganito lang guys yan. No? Sukat kasi ito. Yung 10 watts na ilaw. So, ayan, may slot yan. Kaya hindi kayo magkakamali. So, ikutin nyo lang. Ayan. So, isa. Ikutin natin. Ayan. Ayun. Ayan na guys. Nakakabit na yan. So, gagawin natin. Sasaksak natin. Tetest natin kung magkakaroon ba ng ilaw. Yun lang. Ayaw. So guys, ito na nga po. At tinetest natin. So, nag-isolate ako. Kaya pala ayaw umilaw guys. Eh, nasira rin yung starter niya. Ayan. So, yun. Ayan na guys. Ayan. May ilaw na guys. Ayan natin. Ayan. Ayan, may ilaw na guys. Diba? Ayan, pinatay natin.
Yan. So, yun. Okay na siya. So, sasara na lang natin guys. Tayo muna natin. So, ito guys, sasara na nga natin. Makita nyo guys kung gaano kalakas ang high voltage ito guys. Ito guys, oh. Di ba? Kaya yung madikit yung kuwan dyan, yung mga insekto, eh, kagaya ng lamok, talagang makukuryente siya dyan. So, ayan, ilalak na lang natin guys to. Okay na to. So, sira itong dalawang starter. Papalitan din natin to. So, yun. At para naman doon sa isang kuwan natin, mosquito killer. So, dalawa kasi ito guys. Eh. So, pagbalik nito guys, ito, ilalagay natin dito sa slot. Papasok lang natin. So, ayan. Pag ginawa natin guys, i-discharge muna natin yung high voltage para kuwan guys, hindi tayo makuryente pagka nagkakabit tayo ng takip. So, ayan. Ayan. So, ito guys, ito press lang natin. Refresh lang natin to. Tapos, sisikwatin lang natin itong hook, yung lock, para nakakawit siya. Ayan, oh. Tapos, pagka nakawit na yan guys, ayan, saka natin ihigpitan yung tornilyo. Ayan, nakakapit na siya. So, yun. Tapos yung isa naman. Yan. So, ayan. Okay na yan guys. Tapos, start natin ulit. Ayan. Tayo natin ilaw.
Ayan guys. Okay na. Okay, okay. So, ayan. Ito yung on and off button. So, lalagyan na lang natin ng kanto, lilinisin muna natin kasi maraming agyo. Pero, okay naman, oh. Punasan lang natin. Kasi naagiwan siya eh. Ayan guys, pwede na natin magamit ngayon to. So, ayos. Ayos guys. So guys, ayun nga, at nagawa na natin yung isang ilaw. So, another accomplishment na naman natin ito guys sa ating DIY. So, ayun, at hindi na tayo magle-labor para magbayad sa mga repair shop. So tayo na lang lagi guys sa mga gumagawa. Kung kaya naman natin ay madali lang naman. So yun, siguro hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po lagi tayo okay.